Hello mga ka-showbiz! Welcome back to my channel. FRANCINE DIAZ, binatikos at iniintriga dahil di siya deserving na maging partner ng isang Korean actor na si Seo In-guk or Seo In-guk dahil marami daw di umano magagaling na artistang kumanta at umarte maliban kay FRANCINE DIAZ. Bakit si Francine daw ang kinuha? Kaya naman sumagot ang mga fans ni Francine na choice di umano ng Korean actor na si Seo In-guk na kunin at piliin si FRANCINE DIAZ dahil ang project na gagawin nila ay parang singing comedy drama. Di umano ang isang K-drama na pagtambalan ng isang Korean actor na si Seo In-guk at si FRANCINE DIAZ, our Filipino actress mula sa ABS-CBN Network. At ito nga, kung may nambatikos man o may nag-intriga kay FRANCINE DIAZ, bakit siya ang napili o pinili, pinutakti na naman ito. Pinutakti ng mga fans ni Francine ang mga haters at bashers nito. At syempre tadtad din ng komento. Narito po, basahin natin ang komento ng mga fans at hindi fans ni FRANCINE DIAZ na ayaw maging kapartner si Francine kay Seo In-guk dahil may marami pang deserving na actress sa Pilipinas. Kung may mga bashers at haters si Francine, marami din siyang mga tagapagtanggol at mga fans, mga loyal fans na komento at tinitira din ang mga bashers na mahilig sa mga nega comment. Ayan po, basahin po natin at talaga namang nakakainis din ang mga bashers na to dahil walang magawa kundi magkomento ng hindi maganda sa isang artista tulad ng young actress na si FRANCINE DIAZ. Maging masaya na lang sana ang lahat dahil sa commitment na ito at project ni FRANCINE DIAZ kasama ang naturang sikat na Korean actor na si Seo In-guk or Seo In-guk. Kaya congratulations in advance, FRANCINE DIAZ!